Yo mga dudes, in today's video we're going to unbox this thing. This is a microwave oven. Ang brand niya is American Home. So, a little story while I'm doing this. Napanalunan ko siya sa raffle ng company namin.
<laughs>
So, sa year-end party. And then, unexpected ko talaga na mananalo kasi simula <laughs> nung bata ako, never pa ako nanalo sa mga ganito. So, yun. Syempre, salamat sa Diyos dahil nanalo <laughs> tayo ng ganito. And sakto, nasira na yung ano ko doon, yung microwave. So, nagpla-plan na rin talaga ako bumili. Pero good thing nanalo tayo. And syempre, salamat din sa company natin na may event din, may paraffle. So, ayan. Shoutout sa inyo, <laughs> RLS, and syempre sa team. It's nice to meet you all. Kasi <laughs> work from home kami and hindi naman lagi kami is may meet up. So, napakabihira lang. And sana, kumasya to doon sa dati nating lagay ng microwave. Kasi kung hindi, kailangan natin i-DIY na naman. Pero since both sila 20 liters, sana magkapareho lang. Magkaiba lang sila ng brand. Pero hindi ko lang sure kung ano. Let's inspect this first. Oh, medyo heavy pala siya. So, siguro ibaba na lang natin. Oh, yeah. Ayan, kita naman sa camera siguro. And ayan ang ating microwave. Siguro flex lang natin ng konti. So, ayan siya. Ito yung turning plate or yung glass. Then, mukhang okay siya. Same na same siya before ng microwave ko, analog. And kulay black din. Ayan. Then, ito yung rolling niya. Hindi ko alam tawag doon. Tsaka itong mga to. So, tanggalin na lang natin siguro itong mga plastic kasi baka masunog pagka tinesting natin. Tetesting kasi natin siya. So, ayan. Mukhang okay na okay siya. Ang ganda. Ang shiny niya. And, ang problema lang ng saksakan, wala tayong adapter para doon. Yung tatanggalin na lang natin to. Itong sobrang saksakan. Since for ano naman siya, ground, and wala naman tayong ground dito. So, ayan. Yan siya. Maganda. Ayan. 20 liters and 20 liters din yun. So, I assume na same lang sila ng size. Ayan, nahanap ko na yung plies. Then, <laughs> ayan. Tanggalin na natin siya.
Ayan, natanggal na. So, testing na natin siyang isaksak doon. Then, testing natin siya kung gumagana.
<laughs> Yeah, boy.
Mag-aano lang tayo ng mainit na water or magpapainit lang tayo ng water. Kailangan yung water natin syempre ceramic. Make sure na gumagana. Ayan. Lagay lang natin to dito. Ayan. Then syempre, tapat lang natin yan dyan. Ayan. Then ito, ilagay na natin itong tubig. Ayan. Test for testing lang naman to. So, ayan. So napansin ko, ang settings niya, meron tayong low, meron tayong defrost, mid-low, mid, medium high, then high, and then we have like up to 30 minutes. Yan. Tapos, since nakasaksak na, siguro i-high na natin since testing naman din for 1 minute lang. Yun. Sounds good.
Nice.
Yan. Tapos mamaya ilalagay na siya natin doon. Careful. Oop, mainit. Nararamdaman ko mainit. Mainit siya, mainit. Hindi ko na kailangan anuhin. Kasi umuusok. Hindi ko alam kung kita sa camera. Pero umuusok. Tapos pag ginawa kami yung baso, mainit. So, hindi ko na kailangan ano yun. I-testing hawakan pa yung tubig. Such an idiot, no? <laughs> Gawin ko pa yun. <laughs> So, ayun. Aha. Ngayon, syempre, aalis na natin tong microwave, then papalit natin sa isa. So, siguro, maglinis muna tayo onte since medyo makalat. Ayun lang. Alisin natin tong sterilizer. Then, alisin natin tong lumang microwave. Ayan, so since tested na siya, syempre, did na natin siyang ilagay dito. Sana, ano lang siya, sukat. Ayun. <laughs> Napilit naman ipagkasya. So, ayan na siya. Pilit na magkasya. <laughs> Ayan. So far, Okay naman. So, ayan siya. Napagkasya ko naman. Kaso 0-0 talaga. So, paki-adjust ko na lang ng konti itong nasa ibabaw para hindi siya ganun kasikip. Pero, pang hindi ko na i-vlog yun. So, yun lang mga dudes. Thanks for watching. Peace out!